Ang top five na kinatakutang kriminal sa Pilipinas. WarlitoToledo alias Waway. Kinatatakutan siya sa Cebu dahil sa kanyang mga kaso ng panggagahasa at pagpatay. Siya ay pinaniniwalaang gumagahasa at pumapatay ng kababaihan kada araw. Walang sino man ang lumitaw upang magreklamo laban sa kanya, bunga ng takot sa kanya. Pinaniniwalaan na ang kanyang asawa ay pinatay ng di tukoy na salarin at sa mga pangyayaring ito ay namuo sa isipan niya ang paghihiganti. Hanggang sa ngayon ay walang makapagsabi sa ikinahinatnan ng kanyang buhay matapos ang pagtigil niya sa pambibiktima. Benjamin Garcia alias Ben Tumbling. Kilala siya bilang cop killer. Tinatayang pumatay siya ng pitong pulis sa loob lamang ng isang buwan. Dati siyang stuntman na nagbigay tulong sa kanya na maging madulas sa kamay ng mga pulis. Nakaranas siya ng brutal na karanasan sa kamay ng mga pulis na nagbigay dahilan sa kanya na magalit sa mga ito. Naging Malabon most wanted siya dahil sa mga kasong kinasangkutan niya. Napatay si Ben Tumbling sa isang ambush sa edad na twenty-three. Ang kanyang buhay ay sinapelikula noong twenty twelve na may pamagat na alias Ben Tumbling. LeonardoMenecio alias Nardong Putik. Siya ay kilalang mapanganib na kriminal sa kasaysayan ng Pilipinas. Pinaniniwalaan na siya ay nagtataglay ng anting-anting na nagbibigay sa kanya ng proteksyon. Sinasabing isa ito sa mga dahilan kung bakit hirap ang kapulisan na masakote si Nardong Putik. Kilala si Putik sa paggawa ng maraming krimen. Ang ilan dito ay ang pagpatay niya sa mga politiko noong sixties at pagtumba niya sa dalawang ahente ng N B I na nag-iimbestiga sa kinasangkutan niyang marijuana plantation. Si Nardong Putik ay namatay sa isang operation na isinagawa ng N B I sa pamumuno ni Epimaco Velasco. Naiulat na nakakuha ang otoridad ng anim na bala mula sa kanyang katawan. Ang kanyang buhay ay naisapelikula noong nineteen seventy-two action film na Nardong Putik, Kilabot ng Cavite. Marcial Ama alias Baby Ama. Ang buhay kriminal ni Baby Ama ay nagsimula lamang noong nagnakaw siya para sa kaibigan. Dahil dito ay nahuli at nakulong siya sa Bilibid Prison sa Muntinlupa. Dito ay nakaranas siya ng pamamalapit sa mga kapwa niya preso. Dahil sa ganitong pangyayari sa buhay niya ay naging matigas ang pagkatao ni Baby Ama.
Nawala sa sarili si Baby Ama matapos malaman na ang kanyang buntis na asawa ay nagpatiwakal matapos pagsamantalahan ng isang prison guard. Matapos ang masamang pangyayari sa buhay ni Baby Ama ay naging tirador siya sa loob ng bilangguan. Pinatay niya ang lahat ng kaalitan niya sa loob ng bilibid. Siya ay nasangkot sa malaking riot sa bilibid na ikinamatay ng siyam na bilanggo. Ang isa pa dito ay napugutan ng ulo. Dahil dito ay nahatulan siya at ang kanyang mga kasama ng kamatayan. Si Baby Ama ay namatay nang mabitay sa pamamagitan ng silya elektrika. Ang kanyang buhay ay sinapelikula noong nineteen seventy-six na pinagbidahan ni Rudy Fernandez na may pamagat na Bitayin si Baby Ama. Asiong Salonga, ang hari ng Tondo. Siya ang pinakakinatakutang kriminal sa Manila. Siya ang naghari sa Tondo ng maraming taon. Sangkot siya sa kabi-kabilang kaso tulad ng pagnanakaw, pagpatay at iba pang kaso. Sa kabila ng pagiging kriminal niya ay minahal siya at inidolo ng mga tao dahil sinasabing ipinamimigay niya sa mahihirap ang kanyang kinikita sa kanyang mga iligal na gawain. Marami ang naging bansag kay Asiong. Ito ay tinawag siyang Robin Hood ng Tondo, Kingpin ng Manila at Hari ng Tondo. May apat na pinagkukutaan si Asiong. Ito ay sa Quiapo, Binondo, Tondo, Pier. Si Asiong ay nagsimulang bumuo ng grupo sa murang edad. Nabuo ang gang ni Asiong sa lugar ng Angustia at dito ipinangalan ang gang ni Asiong na tinawag na Angustia Gang. Ang malalamat na buhay ni Asiong ay maagang nagwakas. Namatay si Asiong sa edad na twenty-seven nang barilin siya ng tinuturing niyang kaibigan habang nagiinuman sa may Coral Street, Tondo. Ang buhay ni Asiong ay tinampok noong twenty eleven documentary film na The Manila Kingpin na pinagbidahan ni George E R Estregan.